Hindi lahat ng kumakatok sa gabi ay dapat pagbuksan. Minsan, mas mabuti pang magkunwaring walang tao sa loob. Noong 2016, nang lumipat kami sa bagong inuupahang bahay sa Bulacan, simple lang ang buhay namin. Tahimik ang lugar. Sa kadahilanang, nasa bandang dulo kami ng subdivision kung saan wala pang masyadong kapitbahay. Tatlo lang kami sa bahay. Ako, si Mama, at si Bunso. Luma pero maaliwalas naman ang bahay. At ang pinakakinagiliwan ko ay ang kwarto ko sa ikalawang palapag. May malaking bintanang kahoy, tanaw ang mga puno sa likod bahay. Sa unang linggo walang kakaiba dito. Parang normal na araw lang. Hanggang isang gabi, nagsimula na ang mga katok. Dahan-dahan kong nilingon ang bintana. Sobrang dilim at halos wala akong makita sa labas. Walang tao o anino. Pinaniwalaan kong hangin lang ito. Pero kinabukasan gano'n na naman. May naririnig na naman akong mga katok. Tuwing eksaktong 12:00 ng hating gabi. Sa pangatlong gabi, nagtaklob na ako ng kumot sa sobrang takot ng mga oras na iyon at hindi ko alam ang aking gagawin. Pero ang mga pagkatok, parang papalapit ang mga tunog, mas malalim at lubhang nakakatakot. Para bang hindi lang basta katok, parang may gustong pumasok. Hindi ko na alam ang gagawin ng mga oras na yon. Pumikit na lang ako hanggang sa makatulog dahil sa sobrang takot. Kinabukasan, agad-agad kong kinausap si Mama at ikinuwento ang nakakatakot kong karanasan nung gabing iyon. Pero hindi naniwala si Mama sa mga sinabi ko. Hayaan mo na. Baka ibon lang o anumang hayop sa paligid. Huwag mo nang papansinin. Pero iba ang kutob ko kasi sa bawat gabi, lalo itong lumalakas at wala itong humpay sa pagpaparamdam. Hanggang sa isang gabi, naglakas loob na ako at napagdesisyonan ko na itong silipin. Bumangon ako at dahan-dahang akong lumapit ng may kaba. Hinawi ko ang kurtina at doon ko siya nakita, isang babae. Nakatayo ito at hindi gumagalaw. Nakatitig lang sa akin. Agad akong nanlamig sa takot. Wala siyang mukha. Puting-puti ang kaniyang bestida at nababalutan ito ng puting usok sa buong katawan. Nang magkatinginan kami ng mga oras na iyon, bigla siyang nawala. Lalo akong nabalot ng takot at hindi ko alam kung sisigaw ba ako o tatakbo.
Natulala na lamang ako sa mga sandaling iyon. Kinabukasan, napansin ko na lang na meron akong sugat sa braso. Malalim ito, na parang kalmot, kahit alam ko na hindi naman ako malikot matulog para masugatan ng gano'n na lang. Mula noon, gabi-gabi na siyang bumabalik at nagpaparamdam. Nakatayo at hindi gumagalaw. Paulit-ulit lang ito, para bang naghihintay ng paanyaya mula sa akin. Minsan, bigla na lang bumubukas ang salamin sa bintana. Minsan, sumisilip sa kurtina. Hanggang isang gabi, dumaan siya sa bintana. Akala ko nananaginip lang ako. Pero naramdaman ko ang lamig ng paligid. Amoy usok ng kandila, amoy lupa. Bumangon ako at nagulat nang makita ko siyang nakaupo sa paanan ng aking kama. Tumitig ako at siya'y biglang ngumiti. Isang ngiting walang kasamang emosyon at talagang nakakatakot. Napakaputla niya. Hindi ako makasigaw, ni hindi ako makagalaw. Parang nanigas ang buo kong katawan at bigla na lang ulit siyang nawala. Iniwan akong basa ng pawis at luha. Kinabukasan, sinabi sa amin ng kapitbahay na may babae raw na nagpakamatay sa kwarto kung saan ako natutulog. Maraming taon na raw ang nakakalipas na mayroong isang babae na tumalon sa mismong bintana. Ang bintanang pinagmumula ng mga paramdam. Ngayon, hindi na ako tumitingin sa bintana tuwing sasapit ang alas 12 ng hating gabi. Kahit may kumatok pa. Dahil alam ko sa sarili ko, hindi na siya umaalis. Ang mga aninong kumakatok sa gabi, hindi naghahanap ng kausap, naghahanap sila ng kapalit. Ikaw, habang nakikinig sa aking kwento, may napansin ka bang nakatingin sa bintana?